Ako po si Regina A. Sapues. Ang aking tatalakayin po ngayon ay ang tungkol sa kasaysayan ng talumpati. Ano nga po ba ang talumpati? Ang talumpati ay isang paraan upang maipahayag ang kaalaman, impormasyon o, o opinyon tungkol sa isang paksa. Ito ay ginagawa sa pamamagitan ng pagsasalita sa entablado. Ang tawag sa taong nagtatalumpati sa harap ng publiko ay mananalumpati. Kadalasan po ngayon ah, sa sa lahat po ng mga ah, pampublikong mga tao o mga nasa gobyerno, example po natin is halimbawa po niyan ay ang mga politiko. Sila po madalas ang nag ah, gumagawa ng mga talumpati, lalo na kapag ah, sa panahon ng pangangampanya. Yun po yung ginagawa nila. Nagbibigay po sila ng mga mensahe, mga pananaw, at mga opinyon nila tungkol sa kanilang mga proyekto o mga gusto nilang ah, igawa. Ah, meron silang mga plataporma na gagawin. Ayun po yung mga halimbawa ng talumpati. Pero bago po tayo ah, tumalakay sa mga napapanahon na talumpati ay bigyan po nating ah, bigyan po natin ng panahon o oras kung sana, saan po ba talaga nagsimula ang talumpati. Ang talumpati ay karaniwang sinusulat upang bigkasin. Ito ay maituturing na kumu- komunikatibong pasalita kung saan ang mananalumpati ang nagdadala ng nagpapadala ng mensahe. May kakayahan itong manghikayat ng tagapakinig. Ito ay isang sining dahil makikita ang katatasan at kahusayan ng tagapagsalita katulad na lamang din ng kakayahang manghikayat. So gaya po ng sinabi ko na ang isang tagatal mananalumpati ay meron din meron siyang isang kredibilidad dahil ah, madalas po dapat kung ikaw ay nananalumpati, meron ka dapat na otoratibo o isang ah, pamamaraan na manghikayat ng mga tagapakinig na ikaw ay pakinggan. At meron din pong katat katuturan ang iyong mga sinasabi at ah, kapani-paniwala po kung ano man yun ang kung ano man ang iyong ah, punto sa mga sinasabi mo. At meron ka pong ah, pamamaraan upang mahikayat ang kanilang ah, kalooban o ang emosyon, emosyon na damdamin. Ayun po yung halimbawa ng isang ah, ah, ma- taga taga ah, mananalumpati. So, ah, dumako po tayo sa panahon ni Kristo, kung ano po ba talaga ang ah, gamit ng talumpati. Ah, basahin po natin. Ang doon ah, sa panahon ni Kristo, isa sa paksa ng talumpati ay ang tungkol sa pagpapakalat ng salita ng Diyos. Ang halimbawa po nito ay ang Sermon on the Mountain. Ito ay ang pagbibigay aral ni Jesus sa bundok ng Galilee. Ah, ang ikalawa naman po ay ang sinaunang panahon sa Gresya. Kinakailangan ng mga kalalakihan na magbigay ng talumpati bilang bahagi ng kanilang tungkuling pansibiko o ang civic duties. Ah, madalas po nitong ah, ang mga taong nasa likod ng mga talumpati noon sa Gresya ay yung mga nag ah, tatrabaho bilang mga ah, husgado o yung mga ah, taong nasa human rights baga ngayon. Ah, aside po, ah, halimbawa po nun ay ang mga abogado, yung mga ah, tagapagbat nasa ma mambabatas, yung yun po yung mga nandoon, ah, yung mga taong gumagawa ng talumpati sa panahon ng Gresya noon. Nagsimula po ah, noong ika an dalawang dalawang libo't lim limang daan na taon no sa sinaunang Athens. Doon po, ah, noon po nagsimula ang ah, kanilang paggamit ng talumpati. Ah, dumako po naman tayo sa mga ah, sangkap kung ano po ba ang ah, mabisang talumpati. So meron pong tatlong sangkap kung ano po yung ah, kinakailangan para sa mabisang talumpati. Ang una po nito ay ang ethos. Ang ibig po sabihin ng ethos ay ang may kakayahang magbigay ng awtoridad ang mananalumpati at mapagkakatiwalaan ang kanyang talumpati. So meron siyang meron siyang kredibilidad sa kanyang mga sa kanyang mga sinasabi. Ang pangalawa naman po ay ang logos. Ang logos po ay kapag mayroong ebidensya na maaaring supo, sumuporta sa argumento at binibigyang kakayahan ang makikinig na mag-isip sa kalakasan ng argumento sa isang talumpati. So sa una po ay ang ethos, meron siyang ah, kredibilidad at meron siyang pangalan o baga ah, kilala siyang tao na mapagkakatiwalaan. Samantalang ang logos naman ay may katuturan ang kanyang mga sinasabi o may laman at ah, meron din siyang ebidensya kung ano yung ah, pinupunto niyang sabihin. At ang pangatlo naman ay ang pathos. Sa pathos naman ay Ang emosyonal ang nangingibabaw. Emosyonal na apela ang unang naka- makakakuha ng pagtanggap sa mga makikinig sa talumpati. So ito, ah, sa patos eh meron siyang kakayahan na humikayat sa mga tagapakinig kung ano yung mga nilalaman ng kanilang damdamin, doon niya pinupunto para makuha niya yung mga loob ng mga tagapakinig. Dumako naman po tayo sa panahon ng Kastila. Sa panahon ng Kastila, ginagamit sa pagpapahayag ng pagmamahal sa bayan ang talumpati. Ito ang pagbibigay pugay sa mga matatapang na kababayan at pagpapahayag ng pagtuligsa sa karahasan ng Kastilang gobyerno. Ang halimbawa po nito ay ang paghikayat ni Bonifacio sa mga katup- Katipunero. Ah, First Cry of Katipunan o yung ah, kilala nating Cry of Balintawak. Dito po yung panahon nito na ah, na ang ang paggamit nila ng talumpati ay mas ah, inukol nila o pinupunto nila sa pagmamahal sa bayan. Madalas po nitong ah, gamit ng mga kilalang tao sa pakikipaglaban sa bayan noon gaya ni ah, nila Andres Bonifacio, nila Mabini, pati si Jose Rizal, kilala siya kilala siyang may akda o meron siyang ah, kilala siyang tao na madalas gumagamit o nagpapa ah, nagpaparanas ng kanyang ah, mga saloobin sa pamamagitan ng talumpati at marami pa pong iba. Dumako po naman tayo sa panahon ng Amerikano. Sa panahon naman ng Amerikano, ang talumpati, ang sanaysay at talumpati ang naging instrumento sa pagpapahayag ng mga propaganda na magpapaalab sa damdamin at kaisipan ng mga Pilipino. Pero may bagamat po kasi sa panahon ng Amerikano, ito din po yung panahon na ipinatupad, may ipinatupad ang gobyerno um, o batas sedisyon kung saan pinagbabawal ang sumulat o pumu- pumaksa ng mga kinala, may kinalaman sa pamamahala ng mga Amerikano. Ito po yung panahon bawal pong magsulat o magbigay ah, pananaw yung mga Pilipino laban sa ma, sa gobyernong Amerikano. Me, ba, meron na pong mga manunulat nito, may mga na, mananalumpati na, pero hindi pa sila ah, lubusang nakakapagbigay ng kanilang pananaw dahil meron pang ah, mga hadlang sa panahon nito. Hindi pa bukas loob na maipal maiparating ang kanilang mga gusto o mga hinaing.
At dumako naman po tayo sa panahon ng propaganda. Ah, dito sa panahong ito, naging instrumento ang talumpati sa pagpapahayag ng mga propaganda na magpapaalab sa damdamin. So, pagkatapos ng panahon ng Amerikano, sumunod ang panahon ng propaganda kung saan mas naging maalab ang kanilang ah, pamamaraan na ipahayag ang kanilang mga damdamin sa pamamagitan ng ah, mga talumpati, sa pagsusulat, ah, may sa pag ah, lilimbag ng mga ah, libro o mga nobela, pati na rin sa paggawa ng mga ah, tula. Ito na po yung panahon kung saan marami na po ang ah, nag naglipana ng mga ah, sining o mga mga gamit ng mga Pilipino kung saan mayroon na po silang kalayaan na ipahiwatig ang kanilang mga saloobin. At dito sa panahon ng propaganda, mas naging ah, mat- mapag ah, matibay ang kanilang ah, hangarin lalo na noong nagkabuklod-buklod ang lahat ng mga Pilipino. Ayun po. So, dumako po tayo dito sa talumpati sa kalagayan ng bansa o ang tinatawag na SONA. Ayon sa Saligang Batas ng isang libo't walumput siyam na siyam na siyam, eighteen ninety-nine, tungkol ah, ito sa Pangulo. Tungkulin ng Pangulo ang pagbubukas, pagsuspinde, pagsara ng Kongreso. May kapangyarihan din ang Pangulo na makipag-ugnayan sa Kongreso sa pamamagitan ng mga mensaheng binasa sa harap ng National Assembly ng kalihim ng pamahalaan. Ah, ito po yung SONA na madalas ginagamit ngayon ng mga Pangulo. So, ang pinakaunang talumpati sa Pilipinas ay ang unang pormal na talumpati ng Pilipinas ay nagsimula ng pangunahan ng unang Pangulo ng Pilipinas na si Emilio Aguinaldo noong ika ah, ika, ika-kinse ng Setyembre eighteen ninety-eight ang pagbubukas ng sesyon kung saan nagtipon-tipon ang mga kinatawan sa isang pagpupulong na mas kilala natin bilang Malolos Congress. Ito po yung pinakaunang ah, talo, naipahayag o nakilala ng mga maraming Pilipino na talumpati sa Pilipinas. At ito po yung panahon na meron ng ah, mga newscaster o baga mga kumuha o ng coverage noong panahon na iyon para maidokumento ang pinakaunang talumpati sa Pilipinas.
SONA o ang State of the Nation Address. Dito, madalas ginagamit ng mga presidente ang talumpati. At meron din po akong uh, i- idadagdag sa aking mga sa aking ulat. Alam niyo po ba na si Presidente Ferdinand Marcos Senior ang naitalang may pinakamahabang talumpati sa SONA na may bilang na uh, dalawan, ah, twenty-nine thousand na salita? Siya yung pinakamahaba na nag, ah, talumpati noong ah, nineteen sixty-nine. At alam niyo rin po ba na si Presidente eh, Gloria Macapagal Arroyo naman ang naitalang may pinakamaikling talumpati sa SONA na may bilang na one thousand five hundred fifty-six na salita noong two thousand five? At isa rin po na kilalang tao na gumagamit ng talumpati ay si Senador Miriam, Miriam Defensor Santiago. Ang kanyang talumpati ay madalas ah, kinukuha niya sa pagpupuna ng mga sa, sa gobyerno mismo kung saan nandoon din po siya. Ah, ang kilalang talumpati niya na pinamagatang Ang Problema sa Eleksyon. Ito po yung ah, pamagat ng kanyang talumpati na may panimula. Ito po ay buod sa kanyang talumpati, ating basahin. Ah, sa panimula, hayaan ninyo akong ibigay ang buod ng problema sa halalan sa Pilipinas. Sa limampung milyong botante na pupunta sa botohan sa Mayo sa susunod na taon, ang mas malaking karamihan ay hindi matalino, hindi sila edukado sa pagboto, at ang mga kandidatong pinili nila ay hindi edukado para sa paglilingkod. Ito po yung buod ng kanyang sinabi sa kanyang talumpati na may pamagat na Ang Problema sa Eleksyon. Ayun po. So, madalas po nating naririnig ang kanyang mga hugot lines o ang kanyang mga sayings ah, madalas. At meron din po siyang mga naisulat na mga nasa nailathala sa mga iba't ibang pahayagan, mga newspaper, dyaryo, ayun po. At meron din po siyang mga ah, naigawang libro. Yan po si Senador Miriam Defensor Santiago. At yun lamang po ang aking ah, paksa tungkol sa ah, talum sanaysay at talumpati. Maraming salamat po sa pakikinig. Ako po si Regina A. Sapues. Paalam.